Ito nga po yung item na nabili ko sa TikTok. Napansin ko po na ito ay walang mga screw, nakabukas, marami siyang uh, U P, mga dents. Uh, tingin ko ay hindi gagana. At sinubukan ko nga po talaga yan. Hindi po yan gumagana. Yan po ay two hundred twenty down to twelve volts output. Gagamitin ko po sana yan sa aking uh, as uh, switching power. At uh, kailangan ko po itong ibalik sa seller at kailangan ko ding ma-refund ang ibinayad ko kasi sayang din yung four hundred seventy-three. At ginawa ko po ito. Ayan. At in-scan yung Q R code na yan at yung label ay i-imprinta mo na po yan. Pwede rin po ang, ang J and T ang mag-imprinta niyan kapag dinala mo po yung Q R code sa kanilang opisina. Siyempre may printer po dito sa bahay at ako po ang nag-print ng label para doon sa parcel. Magiging package label siya, panibago. Kung mapapansin nyo, may nakalagay na reverse. Ayan. At agad-agad ko na po siyang dinala sa opisina ng J and T dito sa amin, kung saan ito yung nag-deliver sa bahay. Ayan. Butit may bantay dito. Ayan. At binigyan niya po ako ng ticket matapos niyang ma-scan ang aking parcel at ganoon lang po kadali. Pagkabigay sa akin ng ticket, agad na po akong umuwi dyan para i-check ko sa bahay kasi may internet doon. Dito po kasi hindi ako nakakonect. At i-check ko po sa bahay kung nakabalik na po ang na-refund ko. Babalik po yun sa TikTok wallet. Sundan nyo lang po yung mga prompt doon sa app ng TikTok sa pag-return uh, ng products. Ayan, binuksan ko ang TikTok app. Okay, orders. Clinic ko na po yan. At yan pong nasa baba, yung item na yan, yung four hundred seventy-three, yan po ang ibinalik ko sa seller. At yan, refund completed. At syempre nag-rate ako ng four star sa refund. Dapat five star sana kasi ganun sila kabilis magbalik ng iyong refund. Ayan, thank you TikTok sa mabilis na pag-aksyon. Ganun lang po kadali. Hindi yung nakikipag-away tayo sa rider. At wala na bang masama po kung susundin natin yung mga sinasabi ng rider na wala silang kinalaman kung scam nga ang produktong nabili. Salamat po.